Ang buhay abroad, pag hindi ka marunong magtabi para sa sarili mo, uuwi kang pulubi. Kaya't para sa mga kapwa ko O F W, hindi sa lahat ng time bata tayo, hindi sa lahat ng time malakas tayo, at hindi sa lahat ng time nasa ibang bansa tayo, at hindi rin sa lahat ng time may income tayo. Kaya't hanggat nandito tayo sa ibang bansa, malakas at nakakapagtrabaho at kumikita ng mas malaki, matuto tayong magtira para sa sarili. Para pag umuwi tayo, hindi masayang lahat ng sakripisyo para sa pamilya at higit sa lahat para na rin sa ating sarili.
Gustuhin ko man na manatili sa ating bayan, pero kailangan kong ako ay maglakbay. Alang-alang sa pamilya, mga anak at mga magulang, upang magkaroon ng magandang buhay. Masakit man para sa akin ang malayo sa aking pamilya, pero wala akong magagawa.